Hello guys! Ako nga pala si Jasper. Expert ako pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. So sa video natin ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay isang karaniwang complaints ng marami sa atin. And for sure, na-experience nyo na rin to, ang pananakit ng tiyan. So aminin man natin kahit sino yung pwedeng makaranas nito, bata man, matanda, estudyante, empleyado, so lahat. Pero yung tanong, anong klaseng sakit ng tiyan ba? Anong dahilan at ano yung gamot na pwedeng inumin kapag naranasan mo yung pananakit ng tiyan? Dapat kasi bago ka uminom ng mga over-the-counter na mga gamot, so pag sinabi natin over-the-counter, ito yung mga gamot na hindi na kinakailangan ng reseta at pwede mong mabili sa mga botika. Pero kung bibili ka ng gamot na over-the-counter, make sure na tama yung gamot na bibilin mo. So pwede kayong magtanong sa pharmacist o sa staff ng botika based dun sa na-experience yung pananakit ng tiyan. So pwede kasing nangangasim yung sikmura mo, nagtatae ka, constipated or hindi naman makatae, humihilab yung tiyan at marami pang klase ng sakit ng tiyan or marami pang dahilan kung bakit sumasakit yung tiyan mo. And syempre, if hindi mo naman siya ma-describe ng maayos, best option pa rin na magpakonsulta sa doktor. O nga pala, tapusin nyo tong video na to kasi I am sure marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. Sa video natin, i-discuss natin yung mga possible na dahilan ng pananakit ng tiyan, ano yung pwedeng gamot depende dun sa may sakit ng tiyan mo, at ano yung mga natural remedies para makatulong sa'yo. So kung ikaw ay madalas na makaramdam ng sakit ng tiyan o kaya may kakilala kang ganito, siguradong makakatulong sa inyo yung video na to. So let's start na. Tulad ng sinabi ko kanina, bago tayo magbigay o uminom ng mga gamot, alamin muna natin yung possible na dahilan kung bakit sumasakit yung tiyan mo. So una, meron ka bang gas pain or kabag? Ito yung pakiramdam na parang punong-puno ng hangin yung tiyan mo. So may kabag, obviously, madalas ka ring utot ng utot kapag meron kang kabag. So karaniwang dahilan, syempre kapag mabilis ka kumain. Kasi nga kapag mabilis ka kumain, hindi mo na nangunguya ng maayos yung kinakain mo. So possible din na umiinom ka madalas ng mga carbonated drinks, pwede rin yung stress at iba pang mga dahilan. Pangalawang reason kung bakit sumasakit yung tiyan ay dahil sa hyperacidity o gastritis. So ito yung feeling naman na mainit, mahapdi, o parang nangangasim yung sikmura mo. So ayun yung description ng Um, kapag meron kang hyperacidity o gastritis. So, usually sumasabay ang pananakit ng tiyan kapag walang laman talaga yung sikmura mo kapag meron kang hyperacidity. And then pangatlong dahilan is possible na meron kang diarrhea o yung tinatawag na L B M or loose bowel movement. So masakit yung tiyan mo kasabay ng madalas na pagdudumi. So usually, liquid talaga yung dinudumi mo rito. At yung karaniwang sanhi, syempre kapag nakakain ka ng kontaminadong pagkain o viral infection. So pang-apat na dahilan naman ay possible na meron kang constipation or hirap ka namang dumumi.
So nananakit ng tiyan mo dahil hindi ka makadumi ng maayos. Minsan kung meron kang constipation, parang na-feel mo na bloated ka or parang hindi ka natunawan. Panglimang reason kung bakit sumasakit yung tiyan mo is because of the menstrual cramps. Ito naman para sa mga kababaihan. Usually, madalas masakit yung bandang ibaba ng tiyan. Karaniwan ito sa mga babaeng bago datnan or ilang araw bago magsimula ang kanilang monthly na dalaw. Pang-anim naman, appendicitis. So ito sobrang sakit talaga niya sa may bandang ibaba ng tiyan, specifically sa may kanang bahagi ng tiyan natin. So may kasamang lagnat o pagsusuka. So take note lang kapag merong appendicitis, usually emergency talaga to, so kailangan dalhin sa ospital. So pangpito, ulcer or GERD o yung tinatawag na gastroesophageal reflux disease. So ito, may halong sakit sa sikmura at dibdib, lalo na kapag nakahiga. So pwede ring may mga regurgitation o pag-akyat ng acid dun sa may bibig or sa may lalamunan natin. So ngayon, iba't iba talaga yung sanhi or parang dahilan kung bakit sumasakit yung tiyan. So hindi isang gamot lang yung solusyon, kaya dapat alamin mo muna kung ano yung pinakaugat ng sakit ng tiyan mo. Based dun sa in-enumerate natin na possible reasons kung bakit sumasakit yung tiyan, ito naman yung mga over-the-counter or even yung mga prescription medication na pwedeng gamitin sa pananakit ng tiyan. Siyempre, kung meron kang kabag o hangin sa tiyan, so pwede kang mag-take ng Simeticone. Sobrang effective niya at subok na rin na pampaalis ng hangin sa tiyan. Then, safe to sa adults, sa mga bata, basta sa tamang dosage. So, yung Simeticone, kahit walang reseta, okay lang naman. Makabili sa mga botika. So, syempre, sa hyperacidity at ulcer naman, so pwede tayong mag-take ng antacids. Tinitake tong mga to or nginunguya sila pagkatapos kumain. Then, pwede rin mag-take ng H two blockers kapag meron kang ulcer. Like for example, yung ranitidine, famotidine. Pero kailangan ng reseta sa pagbili nito. Kasi syempre, kailangan muna kayong ma-assess ng doktor kung ulcer nga talaga yung pinakadahilan ng pananakit ng tiyan nyo. Ito kasing mga gamot na to, pang matagalang relief sila at the same time, tumutulong din para bawasan yung acid production sa sikmura natin. And then, pwede rin mag-take ng mga gamot under ng category na proton pump inhibitors. Yung mga example dito ay omeprazole, pantoprazole. Ito, kailangan din ng reseta. Para sa GERD or yung gastroesophageal reflux disease at ulcers, iniinom ito sa umaga bago kumain at least fifteen minutes before. So take note lang, yung H two blockers at proton pump inhibitors na category ng mga gamot ay kinakailangan ng reseta. So bawal mag-self-medicate talaga kapag meron kang ulcer. So mas maganda kung may payo ng doktor kung chronic na yung sakit ng sikmura mo or matagal mo nang na-experience yung pananakit ng sikmura. Para sa pagtatai naman, pwede kang mag-take ng loperamide. So may mga brands tayo na available sa market. So like for example, yung Diatabs, Lomotil, Imodium, ayan. So two milligrams sila na capsule.
And tinitake sila sa unang inom ng two capsules and then every six hours, isang capsule na lang. So tumutulong itong loperamide para pabagalin yung bowel movement naman natin. So take note lang kapag nagtatae, huwag agad pigilan ang pagtatae kung ito ay viral o food poisoning para natural na ilabas ng katawan natin yung mga toxins. So syempre kung hindi mo naman maiiwasan, like for example, may pasok ka sa school or sa trabaho, mag-take ka na lang din talaga ng loperamide. Pero syempre kung nasa bahay ka lang naman, maganda na mailabas natin yung toxins. Pero again, so case-to-case basis siya. If ever na sobrang dami mo nang nailalabas na liquids, possible na magkaroon ka naman ng dehydration. Ngayon, para sa constipation naman, so pwede kayong mag-take ng lactulose syrup. So safe at mild laxative siya, so nakakatulong siya para dumumi naman tayo. And kailangan ng reseta sa pagbili nito. So pwede rin mag-take ng Senna or yung herbal laxative. So pampadumi rin ito pero wag namang sosobrahan. Effective din yung mga fiber supplements. So pang-regulate ng bowel movement. Para naman sa menstrual cramps, so pwedeng mag-take ng mefenamic acid. Like, like for example, yung brands sa Dolfenal, yung Ponstan. So effective din naman yung mga generic na pain relievers para sa inyong dysmenorrhea. Aside sa mefenamic acid, pwede rin mag-take ng ibuprofen or naproxen. So yung naproxen, kailangan ng reseta yan. So ginagamit naman natin sila para pababain yung inflammation at pananakit. Again, take note lang, huwag basta-basta iinom ng gamot nang walang guidance. I-check muna kung anong klaseng sakit yung meron. So kung ayaw mo ng mga synthetic medicines na nabanggit ko, so pwede rin namang subukan yung mga natural remedies. Like for example, yung salabat or ginger tea. So meron kasi silang natural na anti-inflammatory properties. So maganda siya para sa kabag, sa menstrual cramps at digestion. So yung saging nakakatulong din para sa upset ng stomach or pananakit ng sikmura. So may potassium at fiber din siya at the same time. Maganda rin siya para sa L B M or yung loose bowel movement at ulcers. So yung chamomile tea naman, so pam- ginagamit natin siya pampakalma ng tiyan at pampatulog na rin. Lalo na kung stress ang sanhi ng sakit ng sikmura mo. So another remedy is pwede tayo maglagay ng mainit na tubig sa tiyan. So hot compress naman yung tawag doon. Huwag yung sobrang init para hindi ka mapaso, yung tolerable lang. So ginagamit natin siya pamparelax ng muscles. Mainam siya or maganda siya sa menstrual cramps. Maganda rin kung mag-take ka ng yogurt. Ito, meron siyang probiotics na tumutulong naman sa digestion. So kailan nga ba dapat kumonsulta sa doktor? Hindi kasi lahat ng pananakit ng tiyan ay simpleng gas o kabag lang. So syempre, kailangan magpatingin din sa doktor kung una, may dugo sa dumi o pagsusuka. Pangalawa, biglaan at matinding sakit ng iyong tiyan. Pangatlo, kung masakit yung tiyan mo na merong high fever or mataas na lagnat.
Pang-apat, hindi makadumi ng ilang araw na. Panglima, may kasamang pananakit ng likod o balikat. At pang-anim, may kasamang pagbaba ng timbang. So, syempre, magandang maagapan kaysa mapalala pa yung kondisyon mo. Tandaan, ang tiyan ay maraming laman na importanteng organs din, tulad ng appendix, pancreas, gallbladder, liver, at iba pa, kaya wag mo dapat ipagsawalang bahala yung pananakit ng tiyan mo. So ngayon, mag-proceed naman tayo sa tips para maiwasan yung pananakit ng tiyan. So syempre, prevention is better than cure. So heto yung ilang tips para maiwasan yung mga tummy troubles natin dyan. So una, iwasan ang maduming pagkain, lalo na yung paggamit ng hindi malinis na tubig. Pangalawa, kumain ng tama at sapat. So wag magpakabusog ng sobra at wag din naman palampasin yung gutom. Pangatlo, chew your food properly. So dapat mabagal lang yung pagnguya para mas magkaroon ng mas maayos na digestion. Pang-apat, umiwas sa stress. Nakaka-irritate kasi ng bituka ng tiyan kapag sobrang stress ka. Panglima, uminom ka ng sapat na tubig para manatiling hydrated yung katawan mo. Pang-anim, syempre, kailangan magkaroon ng regular exercise para gumalaw din yung bituka or magkaroon ng tinatawag na peristaltic movement. And then pang-pito, limit mo yung spicy, oily, and acidic food. Lalo na kung meron kang GERD o yung tinatawag natin gastroesophageal reflux disease. So ayan guys, napakarami talagang possible reasons kung bakit pwedeng sumakit yung tiyan natin. Kaya dapat maging observant sa mga sintomas na nararamdaman mo. Hindi porket masakit yung tiyan, isang gamot lang yung solusyon. So actually, usong-uso sa mga botika yung bumibili ng antibiotic para sa sakit ng tiyan nila, which is sobrang mali. So dapat ma-identify natin yung possible reasons para tama yung maibigay sa ating gamot at mainom natin at para mas mabilis mawala yung pananakit ng tiyan natin. So kung nakatulong sa'yo yung video na to, i-like mo na, i-share sa mga friends mo at mag-subscribe sa aking YouTube channel. So comment din kayo sa baba kung may personal kayong tips sa pag-aalaga ng tiyan o kung meron kayong specific na topic na gusto nyong i-vlog ko. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin ninyong magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin yung medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe. See you and have a great day po. Bye-bye!